Hello mga cuties, samahan nyo ako, mag-a-unboxing tayo ng panglublob natin kasi tag-init na. Liligo tayo. Tara! Cute morning! Cute morning! Hello mga cuties! Mag-a-unboxing tayo ngayon ng, di ba tag-init na ngayon? May nakita ko sa Lazada na, halimbawa paglalabas tayo, yun ay susuot natin para, siyempre, hindi mangingitim yung ating mga kamay. Ito, nakalimutan ko na nga to eh. Ang aking, mura lang ito kuha ko sa kanila. seventy-two ang isa. Tapos, nakuha ko lang yung dalawa ng one hundred twenty-seven. Kasi, meron akong, may binawas. Nakakuha kasi ako ng ano doon, voucher. Chidadan! Ito. Kulay gray. Kulay gray siya. Kasi paglalabas tayo, wow, ang ganda ng ano, tela, ang lambot, oh. Paglalabas tayo, susuotin natin siya para di tayo mangingitim. Yung cardigan, cardigan ito. Yan. Meron naman ako nito noon. Kaso nga lang, mabisyo lang talaga naman tayo. Yan. Ayan, oh. Ganda. Oh, ang ganda. Ayan. Pangdoble lang siya. Ayan, pangdoble lang. Tapos, yung isa, ito, dalawa kasi, dark gray naman. Yan, dark gray. seventy-two pesos pa rin ito. Yan. Ay, mas, ang lambot, oh. Maganda sa, ano, sa balat. Yan, oh. Ganda ng kulay. Hmm. Dark gray siya.
Kasi nakakapayat ito na kulay. Yan. Pang doble-doble siya. Tapos, meron talaga akong binili na pang swimming. Kasi nga, tag-init na ngayon, magsiswimming tayo. Yung kumare ko, umorder din ito ng kulay black. Sa akin, kulay red. Hello mga cuties! Mag-unboxing kami sa aming nabiling ano, pam, panligo. Kasi may yung dating mga kasamahan namin.
Hmm.
Ayan, ito yung aking kumare, aking sister.
Sino-sino yun? Ah, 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 nag-ano
<laughs> Ayan. Pero na kaming dalawa, sa kanya black, sa akin ano, red.
Sino nga?
<laughs> Oo. Ala, sukat mo nga.
Labas, di ba?
Oo, pwede. Ito, oh, cute, cute. Teka. Oh, kita mo. Eh, kasyang-kasya sa iyo eh.
Sa'yo, masikip?
Hindi. Kasi, parang iisa ang size. Ano? Tama kasya sa'yo. Kasi ma matangkad ako sa'yo, kaya medyo maikli sa akin yan.
Oo, matangkad ka kaya. Oo.
Cute. Ay. <laughs> Pwede rin siyang panglakad yan. Diba?
Pwede, oo, mag-shirt ka lang.
For, ha. Wow. Kulay red ang sa akin. Ganda siya. Hello mga cuties ito ah. Ang ganda niya kasi nga malambot yung tela. Yan ah. Sarap pa. Yan. Tamang-tama lang. Ang cute na ang ganda ng kulay. Dark gray. Yan. Yung ano niya, dark gray ito. Yan. Yan, yun lang. Ito. Ito, sa Lazada ko binili. Pero ito, sa Shopee ko nakita to. Ano siya? Ito. Shorts. Yan. High waist na shorts.
Tapos, ito yung pang-itaas. Ayan. Aywan, di ko alam kung ano paano to. Ganyan. Tapos, meron ganito sa likod. Kaso, meron siya sa harap. Ayan. Hindi ko malaman kung pag ganon o sa ibaba, itatali. Depende siguro kung anong style ang gusto mo. Yan. Pero sinukat ko na to eh. <laughs> Kaso may pangdoble siya. Ito may pangdoble siya. Dito ko nagustuhan ito eh. Kasi magsusuot ka ng ganyan, oh, may pangdoble. Maganda yung pangdoble niya eh. Kaya ko nagustuhan ito. At saka may mga malalaking size. Kasi karamihan naman, pag nakikita mo, ang liliit ng size. Siyempre, pag malalaki ang size, kukuhanin mo, may medyo mataas nga rin lang yung presyo niya. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan o. Oh. Ito yung braso, pinakabraso niya o. Oh. Ayan siya o. Diba maganda? Ayan o. Ayan o. Sa akin ka-sister ay kulay black yung sa kanya nito. Kasi dalawa lang kulay, red lang at saka black eh. Kaya red na lang ang akin. Mm. Medyo ano lang to, hanggang tuhod. Yun. Maganda siya kasi hanggang tuhod. Ang kuha ko naman nito ay nasa six hundred fifty siya. Pero nabawasan naman gawa nung meron akong mga voucher na nakukuha. Uh, five hundred plus na lang siya. Ano bang, basta nasa five hundred twenty-three na. Yun, five hundred twenty-three na lang yung six hundred fifty. Ang gusto ko kasi dito, bikini high waist na siya. Yan. Hanggang pusod. Kaya, maganda isuot sa mga gurang na tulad ko. Yun lang.
Kaya naman bumili ako ng ano, pangligo dahil may outing kami. Yung mga, kami mga dating magkakasama sa trabaho noon. Mga ano kami noon eh, barangay health worker. Tapos, um, magbabanding kami. Magsama-sama kaming lahat. Sa ano pa naman eh, nitong first week ng May pa naman ang aming, ano, ang aming schedule. Tapos yung aming bossing, yun ang kasama namin. Yun ang aming sponsor. Kaya, kaming dalawa ng aking kasister, yung kumare ko, ah, nagre-ready na ng aming isusuot. Masaya kasi kami dati eh. Parang namimiss rin namin yun eh. Ah, wala na kasi kami ngayon sa barangay, kaya gum- gumawa yung bossing namin ng ano, ng ah, group chat namin. Kaya ayun, mag-a-outing kaming lahat. Kaya ito kami ah. Sa mga hindi pa nag nakapag-subscribe, yung mga mamamasyal sa aking channel, pindot na agad, subscribe nyo na ako. Salamat mga cuties. God bless us all.